So ito mga ka-farmers, dahil maglalagay tayo ng rooster dito sa kabilang breeding pen. So ang naging problema ko naman dito is kapag merong, dahil itong mga roosters mga ka-farmers ay matatapang. So mga matatapang itong mga roosters natin dahil mga asil yan. Hindi katulad ng heritage na pwede lang silang magkita doon sa kabilang breeding pen o sa kabilang kwarto. So ito, kailangan nating gawa ng pamamaraan yan dyan sa gilid. Yan, dahil kapag tutungtong itong rooster, yung rooster na yan tutungtong dyan at yung isa naman ay tutungtong dun sa kabila, ay mag-aabot talaga sila. So magpapaluan sila, magtutukaan hanggang ma-damage yung mga manok natin, ganyan, no? Ayan, kung tutungtong dyan yung rooster at doon naman sa kabila tutungtong yung rooster, ay talagang magkikita sila at magpang-abot at mag-aaway. So yan yung iiwasan natin. So ang solusyon na gagawin natin ngayon is siguro takpan natin yan ng trapal. Kagaya nung nandun sa kabila. Yun, yung may kulay blue na harang para hindi magkita yung mga roosters natin. So yun ang gagawin natin ngayon at meron akong ditong hawak na yan trapal. Ito ay recyclable lang. So yun yung idahan-dahan natin dyan paglalagay dahil mabubulabog yung mga manok natin. Alright. So ito magka-farmers, magdahan-dahan lang tayo dahil para hindi mabubulabog yung mga manok. Yun lang. So ito na mga ka-farmers, natapos na natin ma-install yung trapal dito na pangharang. So ito ay sa tingin natin safe na yung magiging paglagay natin ng rooster doon sa kabila. Alright.
So ito yung view naman dito sa kabila mga ka-farmers. So yan, hindi na sila mapag-abot dyan. So kapag tutungtong yung rooster, hindi na sila magkikita ng rooster doon sa kabila. So safe na yung ating mga manok. Hindi na sila madidisgrasya at saka ma-stress yung mga inahin natin. So mamaya lalagyan natin ito ng rooster pag maubos nila itong pagkain nila. So papaubos muna natin yan para baka yung rooster lang ang magkakain yan. So kapag konti na lang, pwede na natin itong lagyan ng rooster. Alright. So yan mga ka-farmers, yung rooster na isa. Di nangaaway. So yan yung gagamitin natin dyan sa 10 babae na abuhin. Abuhin din. So yan, hindi pa sanay dahil ngayon lang natin ito nasama. Dahil itong mga manok na ito ay ngayon lang din nagsimulang mangitlog. Kaya nilagyan na natin na sana hindi naman niya papaluin yung mga manok natin. So mag-o-observe lang tayo dito hanggang makita natin na hindi na mamalo yung rooster natin. Yan yung mga inahin natin, oh. Yung itlog, meron dalawang itlog. Yun, kinakastaan na agad, oh. Buti pa yung rooster na yan. Aggressive talaga. Good. So pwede na natin yung iwanan dahil nakasimula ng magkasta yung rooster natin. So mga 5 days, pwede na natin kolektahin yung mga itlog nila as fertile eggs. Alright. So ito mga ka-farmers, kumakain yung mga manok natin. So lahat ng mga roosters ay pinapalabas natin. So yan, pati yung dito. Umakyat ka na naman.
So ito yung mga itlog na nakolekta natin dito sa anim na kulungan mga ka-farmers. Ito hanggang doon sa dulo. So ito yung mga nakolekta natin. So binilang ko ito, nasa mga 36 piraso yung mga itlog ng mga manok natin dito. So yan, medyo madami-dami na yung kanilang itlog, malalaki na rin. So yung iba, dun sa kulungan ng baboy, kukuha pa tayo ng mga itlog. At saka itong nasa battery type natin. Alright. So ito, ilalagay muna natin sa tray dahil di na magkasya din sa ating balde. Yan, may basag oh. Ito, mayroong basag. Pang-ulam na yan.